Ako, yung manugang ko nga dalawa, anak ko, ang isa, manugang ko, saka yung manugang ko na lalaki.
Mm. Okay. Ah, ilang taon na kayo, tay?
Mag five, fifty-five.
Ilan pa? Mm.
Labas ko na electric fan.
Atang to, no?
Ah, sir. Ako, makiusap lang ako.
Araw-araw kayo nag-aatang?
Po?
Araw-araw nag-aatang?
Ngayon lang po kasi date anniversary po ng mother po namin.
Ah, kapag ako silipin mo, di ko na siguro kaya kasi mahina na ang
Kaya nagkatay po kami ng...
Mm.
ano ko, paghinga ko. Pwede ba mayroon lang akong kahalili para kahit ako mapagbabayad na yun sa kanya.
Ano po yun?
Kung, kung ako sisilipin mo pa ako, o ano lang,
Sorry. Upo ka dyan ah.
Mm.
mayroon bang kahalili ko para doon ko na lang ako, doon lang ako magbabayad sa kanya. Yung kahalili ko, pwede ba?
Anong kahalili? Hindi ko maget.
Kasi hindi ko na kaya ang paghinga ko.
Iipitan?
Baka mamatay na ako.
Mm.
Alam mo, sir, hindi raw ako lulubad hanggat hindi ako nakakita. Kaya ganito na ako.
Matagal na ba yan, madam?
Matagal na, sir. Kaya nga unti-unti na ganito mangyari sa akin. Kaya kukunti na ang, ang makita ko.
Since two thousand
Kayo ay anino na lang makikita ko.
Oo, ang tagal na.
years na.
Mm. Kaya lang, ang ano kasi dito dapat, sabihin ko lang sa'yo, madam ah,
Magandang umaga sa iyo, sir.
Mm.
Uh, hindi ko kaya magsilip, sir.
dapat matagal nang patay ito. Ang kaya lang siya hanggang ngayon buhay, gawa ng yung by faith niya, yung
Kaya
Opo.
panalangin.
Opo.
Matindi pananalangin niya at pananampalataya.
Opo.
Kaya hindi ho siya natutumba. Pero actually, grupo ang bumibira sa kanya.
Mhm.
mahika pa ako, sir, eh. Kaya nga mahirapan ako maghinga.
Oo.
Kaya nga kapag napagod na ako, hindi na ako makahinga.
Galing na ng doktor siya.
Hindi naman.
Ah.
Sa mga manggagamot.
Dito sa bahay. Oo, yan lang ang
Ano ka mo?
Sino bang ano, pwedeng, pwede ko makausap?
Marisa!
Yung manggagamot
Galing na kayo sa ibang manggagamot.
ay taga doon sa, dito sa likod namin doon sa may kampo-kanto.
Mm.
Ang sinabi sa akin, kukunin ko yung kamay ng mangkukulam, i-upload ko sa mata ko para matanggal eh. Hindi ko magawa yan, baka sipain pa ako.
Kamay ng mangkukulam.
Ah,
Kamay ng mangkukulam?
Yun daw ang sabi ng manggagamot.
oo, yung sinabi.
Eh, hindi ah. Ba't kukunin mo yung kamay ng mangkukulam?
Hindi hinuli niya ako.
Eh, talagang tatadyakan ka pa nun.
Hindi ko nakita. Kaya hindi, hindi ko ma...
Mm, opo, opo. Hindi, ah, ang sa akin lang, nagtanong lang naman ako.
Opo.
Para malaman ko yung history.
Opo.
Walang mangkukulam na lalapitan ka para ibigay sa iyo yung pagalingin ka.
Pagaling.
Kaya nga kinukulam ka eh.
Panga, pangako nila eh, hindi ako.
Hindi ho. Ang ano natin dito, ganito na lang. Ako pinapunta nyo at maraming salamat po.
Opo.
Dahil ako yung pinapunta nyo manggagamot.
Kami po ay nagpapasalamat.
Mm.
Gagawin ko lahat. Sige, tapusin natin ngayon to kasi ang panggagamot ng Team Apo Eric Apo Chalyn isang beses lang. Hindi yung oh, pangalawang biyahe, pangatlong biyahe. Eh, kawawa naman yung tao. Kung pera-pera. Di ba?
Hindi bale, hindi, hindi bale sir, basta mayroon.
Kumbaga, ah, pinapunta niyo ko dito, isang beses lang ang gamutan. Hindi yung dalawa, hindi yung tatlo.
Sir, hindi bale, basta mayroon. Kasi ganun din ang doktor eh, pabalik-balik ka eh.
Opo, sa doktor, pabalik-balik. So, ganito na lang ha. Walang masakit doktor ko. Kaya lang, yung sa edad niya, talagang magkakaroon complete lang.
Ilang beses na ako pabalik-balik sa doktor, sir, wala naman lunas.
Mm.
Hirapan pa ako magsusuka.
Pero ang bumibira talaga dito, grupo. Inggit.
Inggit ko.
Opo, inggit.
Ang mamahal ko naman ng mga paglipot na binibigay.
Ay, nakita niyo ba?
May kasama pang ano to, kapre tsaka dinding itim.
Oo, meron.
Nasa likod daw.
Parang hindi ko na kaya.
Ay, mamaya.
Oo.
Tama? Tama ako?
Kaibigan, kaibigan.
Kaibigan niya ho daw.
Oo, may kasama. Naawa na nga yung kapre, gawa ng, siyempre, dapat patay na to, matagal na. Kaya lang, kaya siya buhay hanggang ngayon, yung pananampalataya niya, niya ma, talagang mali, malalim.
Sir, pasensya na sir.
Mm. Oo, sige, paano yung kita sa ano? Nag-aatang ba kayo ng tabako?
Grabe, natulungan mo naman ako nung hindi ako mahirapan, sir.
Ah, ngayon lang po kasi nga death anniversary ng mother ko.
Ka, ano, ano niyo si father?
Father ko po.
Father niya.
Opo.
So, ikaw na lang.
Ako yung nakausap mo kanina.
Ah, okay. Opo. So, ikaw na lang ipitan ko.
Yung tinitirahan niya, ah, yung isa kong kapatid, ito ang bayaw ko.
Ito, si mag-asawa niya.
Mm.
Yeah.
Sila.
Kaya nagpapasalamat ako, sir, at tinulungan niyo kami.
Hindi, itry muna natin sa'yo kasi babae kayo.
Maraming maraming
Huwag kang
Ano pong
salamat.
mag-alala, walang mangyari sa'yo.
gagawin? Opo.
Napapanood mo yung video ko. Hindi.
Ah, ano pong pangalan?
Mamaya ibigay ko sa'yo. Panga, paano ko isang gantong upuan? Dito ka, madam.
Na ganito.
Paano na rin akong ano? Isang bote na may takip. Yung magpapagamot, nasaan yung iba?
Ah,
Okay, dito na lang natin paupuin para mabilis na tayo kasi pa Manila ako ngayon. Malayo ang ano ko.
ay ba ma?
Dito ka, madam, madam, dito ka.
Ako magpapagamot na ako.
Si
Ah, sige.
Labas ka niya anak.
Yung ano?
Be, kunin mo.
Ready na tayo ha. Para kay tatay ito ha. Gawin natin lahat, tulung tulungan tayo.
Sir, parang awa mo, huwag mo na akong pilitin, hindi ko kaya.
Kaya nga po, siya po yung iipitin. Siya po yung, siya po yung iipitin padadaanin sa kanya, no?
Sige, sir. Mayroon akong sarili kahit bayaran ko na.
Hindi, oh, ito na nga po ah. Siya na po yung ano, no?
Opo, opo.
Oo, paa ho. Diretso ka, Nay. Diretso ka, Nay. Diretso mo po, diretso. Yan, tapos paa. Paa, paa, dito yung paa. Papakita ko lang sa'yo. Ito papel lang to ha. Pero mamaya, magbibigay ako ng calling card para mapanood nyo ang video ko, no? Kasi tinanong kita kung napapanood mo. Eh, tinanong hindi. O, ngayon manonood ka ha.
Yung ibang ano mo na Papanood namin, sir, kaya oo.
Okay, salamat po ha. O, tanggalin ko muna yung duwending itim sa'yo ha. May duwending itim ka pero wala kang kulam, wala ka rin sakit doktor. No? Tingnan niyo po ha. Itong papel na to, sobrang nipis lang nito.
Ah,
Masasaktan ka. Ito yung sakit doktor. Ito yung duwending itim. Ito yung kulam. Pero ang nakikita ko sa'yo, wala sa kulam, nasa duwending itim, at sakit doktor, wala rin. No? Ito po ha, ulitin ko lang. Bawal po yung seventeen pa baba ha, bawal.
sa
Sakit doktor. Yung mga nanonood, bawal ang seventeen pa baba.
Pwede ba yun?
Opo, opo.
O, ito po ha. Sakit doktor po yan ha. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Pipigain ko, pikit. Pikit. Ah. Wala. Hindi umiinit. Walang tumutusok. O, ibig sabihin, mulat, mulat. Ibig sabihin po, wala kang sakit doktor, no? Pero ito po, duwending itim, hindi ko pipigain po yan. Pikit lang po. Yan po yung duwending itim. Ulitin ko sa kulam naman, manood kayo ha. Manood kayo, para alam niyo yung, ba, oo nga no, papel lang, sumasakit. O, ito po yung kulam. Wala po akong makitang kinukulam siya. Malinis. Tingnan nyo ha, o. O, dalawang ano lang muna. Mm. Oh, wag pong mumulat, makokontra. O. Wala. O, didiinan ko na po ha. Tingnan nyo maigi. Ah. Wala. Walang umiinit, walang nagbabaga, walang tumutusok. O, pipigain ko pa. Mm. Wala.
Wala po.
Wala. Pero bakit dito, hindi ko pipigain na lang. <clears throat>
Ouch! Ow!
Duwending itim po ito. May gusto sa kanya, dalawa.
Ah.
Ah, uh, nasipingan na to, tatlo. Buti hindi nabuntis.
Ah.
Nasisipingan ka. Kung minsan, sa gabi natutulog ka, akala mo parang may umahalik. May umaanong dila. Kung minsan.
Hindi ko po alam.
Ayan po, ulitin ko sa kay doktor ha. Oh, umpisa na tayo.
Ah, hindi maganda.
Wala.
Medyo masakit po.
Medyo lang. Ay, ito po. Hindi ko po ano yan. Ito ang kulam. O, ready na tayo ha. Ito yung kulam. Sa kulam tayo, sa kulam. Oh. Ay, sorry, tumunog. Wala talaga.
Wala po.
Oh, bakit dito? Hindi ko pinipiga.
Ouch!
Sa Torah Repo, Tenita Pararota, sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos, Diyos sa lahat, Diyos sa nakatakutan sa piano. Ansa Diyos sa Das Kamara, Eloe, sa Bato, Eloe, Aba, Ela, Aom. Puh! Lubayan mo to ha? Lubayan mo na ha? Lulubayan mo na pala. Lubayan mo na. Ha? Umalis ka rito sa babaeng ito ha? Oo, hindi. Oo. Lubayan mo na pala to. Nagkakaintindihan. O, dalawang kamay. Sumunod lang sa akin. Pag ano, pababa, pababa. Sige, dalawa, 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 dalawa. Lubayan mo to ha? Opo. Sabi ko na nga ba eh. Kala mo di kita mahuli. Sige, sige, baklas. May gusto ka ba rito? Sagot!
May gusto ka rito? Ah, meron! Ah, o sige, baklasin mo na pala lahat yan. Tanggalin mo lahat. Sige, sige. Tanggalin mo lahat. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Para di ako ng tubig na may asin. Isang baso. Sige pa.
Ito yung asin baso, sige po na.
Kunti na lang, kunti na lang. Ilan taon ka na?
Kasi
twenty, okay. Ah, seventeen pababa, bawal po.
Yan.
Sige pa. O, aalis ka na rito, ha?
Opo, opo!
Aalis ka na, ha?
Ah!
Huwag mo na babalikan to, ha? Ha?
Lagyan mo, tubig na mo kasi, lagyan mo ng tubig.
Huwag mo na palang babalikan to. Ha?
Pero ganda mo, tubig mo.
Huwag na pala.
Kahit kunting asin lang.
Opo, o sige.
Kahit asin lang, basta
Pasensya na tayo. Pakilagyan ng asin po ng konti. Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Napatayin kong gumagambala sa babaeng ito. San Ibrahim Sakmet. Atal! Pangalan nito.
Orason po.
Pangalan ni Jesus. Wala tayo balik. Ate, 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 ate. Okay na lang po, okay na lang. Ngayon, iipitan ko ulit. Wala na siya mararamdaman. Iipitan ulit kita, wala ka na mararamdaman pa.
Sino na, dito naman.
May asin na to?
Meron po.
Okay, inom po, ubusin. O, tinan nyo pa inipit ko ha. Tinan nyo lang muna, baka sabihin nyo, kaya nasaktan pala yung babae dahil may pako sa loob o kaya matigas na bagay eh. Ayan po, wala akong nilagay. O, iipitan ko po ulit ha. Ah, makisuyo na lang po.
Ano mo? Ano, ito ka.
O, tinan nyo muna, tinan nyo muna para sabihin nyo eh.
Uy, ilang taon ka na?
O, ito yung kanina, duwende.
Jump.
Tinan nyo sir, tinan nyo.
Ano po?
Ayan na, o. Pikit lang po. Oh. Mm. Tinan nyo yung pig piga ko. Mm. Wala na. O, ito, sakit doktor. Ah. Wala. Kulam. Oh. Mm. Tingnan niyo po yung piga ko. Bakit dito sa Engkanto, yung kanina? Ah. Mm. Wala. Kanina po, meron. Talagang positive. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi mo alam. Yung sinabi ko may gusto ka sa babaeng ito, umuo ka, tapos alisan mo na itong babaeng ito, alam mo yung sinabi mo? Hindi. Hindi.
Ang naramdaman ko lang masakit eh.
O, ibig sabihin, sakit lang.
Oo.
Ibig sabihin po, pumasok yung duwende. Kasi tatanong ko siya eh, dapat alam niya, Apo, simula umpisa, ako yung nagsasabi, ako yung nagsasalita. Pero hindi, oh. Ang alam niya lang daw, masakit to.
Masakit.
Okay, pagpahingayin mo na kita.
Butag tinuruan ko sa Ayoko.
Ah, Shoutout sa lahat. Andito ako sa Tayug, Pangasinan kung saan nanggagamot at papatungo pa ako kami ng Makati. Inuna ko ito. At maraming salamat sa mga sumusuporta. Sa Dece- itong December na to, mamamagi tayo ng donation drive sa tulong ng Team Apo, Rap, Apo Ken, Apo Marwin. At sa tulong din ni Apo Rosita, ni Sis Maika at Ma'am Mel Oligario. At shoutout sa bumubuo ng taga Bacolod, mga Team Supremo. Uh, lalo na kay Apo Car, uh, Brother Jeff, uh, Judel, at saka, ayun, yung isa nakalimutan ko na naman. Maraming salamat. Boom!